Uh, maayong hapon sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir, at sa aking mga supporter, sa aking subscriber. Uh, mag-shout out muna tayo. Shout out ni Ronilo Esteban dyan sa Iloilo, si John Hermosa dyan sa Maynila, si Nida Tiston sa Maynila din, at si John John Andoy, uh, municipal driver sa Ayungon. Shout out John, uh, si uh, yung si Leo Dapat, shout out dyan bro. Shout out sa ibang mga hindi ko ma shout out ang lahat kasi marami kayo. Uh, maayong hapon sa inyong tanan. Ito ang ipakita ko sa inyo ang aking mga na pulo na kalap na mga mutya. Yung iba kung hindi ko nakilala, kayo lang ang maghusga. Yun ang nakilala ko lang ang aking ipakilala sa inyo. At ito naman ang malaki. Ito ang mutya ko ng tagatak. Ito ay tagatak na bato. Malaki ito. Ito ay pang-charge sa inyong mga karga. Yun ang mga mutya nyo, ipatong nyo lang dito ay kusang mo charge ito sa mga power ng mga mutya. Ito ay malaki ito na tagatak na bato. Ayan. Ayan o. Yan ang tagatak na bato. Ito ay pang-charge sa mga batong mutya. Ito naman ang isa ay ito ang liklay na puti. O yan o, liklay. Liklay ko nga puti. Mainam ito sa pangnegosyo, pampaswerte, at sa pang hanap buhay, at sa pangamigo sa lahat ng tao. Yan o, malakas ng enerhiya o. Maglalabo ang cellphone natin. Yan. Ito ang mutya natin na liklay. Ito naman ang isa o. Ito ang mutya ng ano. Yan o.
Ah. Ito ang mutya ng yung ano, nipa-nipa. Yun ang mutya ng nipa-nipa. Oh. Yan oh. Parang itlog niya na merong na merong parang ano, you know, mutya ng nipa-nipa. Yan oh. Malakas ito sa pangpaswerte at sa pang amigo, negosyo, proteksyon sa lahat. Ito ang mutya ko ng ipo-ipo. Yan. Mata ng ano, mata ng ipo-ipo. Yan, yun ang mata niya oh. Yan oh. Yan oh. Yan ay malakas ito na mutya pangdepensa sa lahat ng mga uri ng gawa ng masama. Meron itong kabal at kunat pag itangan mo ito. Ito namang isa ay parang itlog. Itlog ng duguan. Yan o. Na naging bato na. Yan o. Yan. Oh. Oh. Itlog ng duguan. Oh, maglalabo ang cellphone natin pag idikit na ay pa ano natin, idikit. Oh. Yan ang mutya natin na malakas. At ito namang mga maliit. Ito ay hindi ko to nakilala. Kaya lang ang maghusga nito pero mutya ito. Ano, malakas ang enerhiya niya. Ano. Ito naman oh, buto. Buto ng mais. Ayan oh. Ito ang buto ng mais. Naging bato na. Oh. Ayan oh. Maganda ito sa pampaswerte. Pamproteksyon oh. Lakas ng enerhiya niya oh. Oh. Hindi magpa ano, hindi magpa-aura. Ayan. Ito ay maganda ito sa pang ano, pananim. Mutya na ito.
Ito naman ngipin. Hindi ko to na ano, hindi ko to kung anong ngipin ito. Yan. Um, lakas ito, parang ngipin ng ano kayang ngipin na ito? Yan, bagang. Ngipin ng isda. Ito naman ay mutya ng dayap. Dayap wishing stone. Ito ay maganda ito sa panghanap buhay. Apply trabaho, negosyo, pwede ito. Wishing stone. Itong isa naman ay hindi ko to na ano kilala, kayo na lang ano maghusga. Ayan. Ito wishing stone rin. Wishing stone. Ganda ito. At ito naman ang isa eh oh, yan. Oh. Pasensya na kayo sa aking kuko ay merong ano, merong lupa, mutya ng lupa yan oh, na ano pa sa gabas.
Never get happy.
Ito. Ito ang maganda ko na mutya. Yan. Ito ang mutya ng palos. Meron itong tagulilong, kabalkunat, liksi sa katawan, swerte sa pamumuhay. Ito ay mutya ng palos. Dito sa amin ubod. Yan oh. Oh, yun ang ano niya oh. Yan ang ulo niya oh. Yan.
Ate. Oo. Ko daw butana.
Yan oh.
Kay mag kay mag magpa kay nakong buta tao po dati.
Oh. Maglabo ang cellphone natin.
Sige na.
Ayan, oh, mutya ng palos. Parang palos. Ito ay mutya ng apoy.
Help.
Apoy.
I don't.
Oh.
I don't want. Kana ang mga dahon. Like, I really need a help.
Mutya sa apoy. Ayan.
Kaya
Ayan, oh.
please.
Ito ay pang magaling pang depensa, pang proteksyon. Mutya ng apoy. Ayun lang ang ipinakita ko sa inyo, ibinahagi. Sana nalugod kayo sa aking ipinakita. Uh, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman. Kung sino naman ang may gusto nito, tawag lang kayo sa akin. At paki-comment rin.
There's a fire there and now keep
Salamat sa inyong lahat at mayong hapon.
jumping.